So, di ba guys, meron na akong new pair of wearable breast pump, yung Doctor Ayla natin. At meron akong Pigeon na isa lang din, walang pair kasi nga for me to try out muna. So, pangit naman kung wala siyang pair. Tsaka yung isa ko naman na medyo malaki-laki, hindi siya wearable breast pump, binigay ko na din sa isang momshi. So, bumili ako ng same nitong Doctor Ayla or same lang. Kasi actually, magka-same lang sila ni Pigeon ko eh. Ang pinagkaiba lang, yung pag-pour at saka yung laki. Yung Pigeon ko, five ounce lang. Eto, hanggang seven. So, kahit nga yung seven sa isang bubilya ko, napupuno po siya. Kaya bumili ako ng another pair, ay hindi ba, another one, para pang pair ko sa Pigeon ko. Para meron akong palitan kasi girl, eto kasi siya, nagagamit ko thrice, thrice a day, kung three times ako nagpa-pump. So, ang session ko is thirty minutes. Nako-consume ko siya ng one hour and thirty minutes, tapos charge ulit. So, ngayon, bumili ako ng bago. Tingnan natin. Sabay-sabay nating tignan. Meron ding time mode. Tapos transparent kita siya. So, ayan. Meron na siyang charger, manual. Para may pair yung Pigeon. Kasi sayang naman kung isang ano. Ang hirap kasi. Pero usog yung milk ko, guys. Very abundant. So, hindi pwedeng paisa-isa lang. Kailangan may pair talaga. Oh! Ayan. Eto, ang kinaibahan. Same sila. Dito din ilalabas. Perfect. And okay, same talaga sa Ayla ko. But new look lang siya here. Yeah, it's the same. But, yung saksakan niya is, yung Ayla ko is dito sa gilid. Sa kanya is, ayan, dito sa loob. This one is one hundred eighty milliliters. Magkano ba yung one hundred eighty milliliters sa ounce? Ah, M L lang yung sizing niya dito. one hundred sixty, parang six ounce eh. So, parang almost the same lang din sila ng aking Doctor Ayla. So, hindi ko pa na-try ito. Of course, kitang-kita nyo naman, dito pa ako nagbukas. I will let you know my feedback about this product if it's okay din ba to use. Ayan, kasi kailangan ko ng wearable breast pump kasi talaga mga ma'am at kailangan kong may kapalitan. So, hindi pwedeng ito lang lagi. Kasi minsan, lalo na kapag umiinom ako ng buko or masabaw na ulam, ang daming napoproduce kong milk. In thirteen minutes, napupuno na po yung seven ounce sa isang lagayan ng Doctor Ayla ko na pump. So, kukulangin talaga siya. Tapos, may mga time na, di ba, sabi ko, minsan three times ako a day nagpa-pump. So, hindi pa nahugasan yung isa. So, at least meron tayo mayu-use while waiting for the other one na totally, completely malilinis siya. So, ayan, sa mga naghahunt pa ng breast pump, consider nyo si Doctor Ayla ko and this one. Lalagay ko sa yellow basket, i-check out na!